Para sa mga hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga ospital na itinayo ni Ferdinand Marcos Senior Si Ferdinand Marcos Senior ay nagpatayo ng ilang mga ospital sa Pilipinas noong kanyang administrasyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing ospital na kanyang naitayo. Philippine Heart Center. Itinatag noong ikalabing apat ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at pitumpu't lima, sa ilalim ng Presidential Decree Number six hundred seventy-three, ang Philippine Heart Center ay nakatuon sa paggamot ng mga sakit sa puso at iba pang kaugnay na kondisyon. Ang ospital ay naging isang mahalagang institusyon para sa cardiovascular health sa bansa at patuloy na nagbibigay ng specialized care hanggang sa kasalukuyan. Lung Center of the Philippines. Naitatag ito noong ikalabing anim ng Enero taong isang libo siyam na raan at walumput isa, sa ilalim ng kautusan ng Pangulo Bulang eighteen twenty-three. Ang Lung Center of the Philippines ay isang tersyaryong ospital na nakatuon sa mga sakit sa baga at iba pang respiratory diseases. Ito ay bahagi ng mas malawak na programa ni Marcos upang mapabuti ang serbisyong pangkalusugan sa bansa. National Kidney and Transplant Institute, N K T I. Bagamat hindi tuwirang itinayo ni Marcos, ang N K T I ay itinatag noong nineteen eighty-three bilang bahagi ng kanyang administrasyon upang tugunan ang lumalalang problema ng kidney diseases at transplant services sa bansa. Ang institusyong ito ay naging pangunahing sentro para sa nephrology at transplant surgery. Philippine General Hospital, P G H. Mahalaga ring banggitin na bagamat hindi ito itinayo ni Marcos, ang P G H ay isa sa mga pinakamatandang ospital sa Pilipinas na binuksan noong nineteen ten pa, ngunit madalas itong naiugnay kay Marcos dahil siya ang naglaan ng pondo para sa pagpapabuti nito noong panahon ng kanyang pamumuno. Ang mga ospital na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ni Ferdinand Marcos Senior upang mapabuti ang serbisyong pangkalusugan at makapagbigay ng specialized care para sa iba't ibang uri ng sakit.